Napaka-fresh ng air. Nakakamiss. Oh my God. Ayan, guys. Ito ang mga tropang, tropang mangyan. Ito ang pool. Okay. Pa-support naman po ng channel ko, pa-like and subscribe. Thank you very much. Magandang umaga mga beshi. So mamayang two P M, uh, iskasal ng pinsan namin. At uh, dito na kami natulog kagabi. And we had uh, a great sleep. Sobrang peaceful kasi nitong lugar. Ito yung ano, uh, inn ng resort. Kung saan kami tumuloy. Dito kami sa may hibiscus. Nakakatuwa. Ang ganda ng ano. Hmm. Napaka-fresh ng air. Grabe, nakakatuwa. Nakakamiss. Oh my God. Yan guys. May mga lansones. Wala nang bunga lansones. Nakuha na siguro. Napitas na. Ha? Yung tuwalya? O, pwede naman. Saan ang pictorial? Ha? May papaya. Pwede tayo magtinola. Dahil, pwede tayo mag... Oh, ano ang iyong nahagap? Ha? Pwede tayo mag ano? Wala pa? Meron tayong pang tinola. Ano kaya ito? Eh, di ba ito yung nilalaga, inaano natin, yung laman nito, ano? San Fernando, no? Nakakatawa, no? Tapos, yung alam mo yung air niya, napaka-fresh air. Uy, Ning, maganda daw yun sa ano, sa, sa puso.
Pag kapag summer, ang lamig-lamig siguro pa rin dito.
Mm-mm. According to Japanese doctor.
Pag ano, pag nag-March, Ate Pia, sobrang
Ayan, mga ano.
Silog. Shake. Shake.
Gusto niyo?
Shake.
Siyempre, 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 siyempre hindi nagsishake yan si Naning. Coffee yan. Ito pala. Ah, ito yung, ah, may, ha?
Step dyan sa kanta niya.
Ito ang labas na. Ito yung labas ng resort. Ng venue ng kasal ng aming pinsan. So, ito siya. Yan. And yan, nakakatuwa talaga ang wind. Yung pinasok natin kanina, yan yung loob niya. Medyo madilim pa kasi wala pang araw. Pasok tayo sa loob. First cousin namin yung ikakasal. So, side kami ng lalaki. Lumabas kami kasi bumili kami ng tinapay and ano. Ito ay sa may ano, ano ba ito? Sampaguita. And then this is the pool. Ganda. Napaka-fresh ng air. <laughs> Good morning po! <laughs> Ito yung mga cottages niya. May mga ano, yan. Maganda. Malinis. May nakakatuwa ito. Tapos yung mga damo. Nakakatawa yung mga ano. Ayan o, may mga breeze. Sobrang lamig kasi ang daming puno.
Nakakatuwa yung mga halaman. Talagang bagong ulan kasi dito. Ayan. Oh, mga basa-basa pa siya. Ayan. Bale, dun tayo. Dun kami naka, ano, natulog. Ay, ang bango. Ng ano. Yung banda doon, mga lansones pa. Nakakatuwa. Sobrang bango ng ano. Ito yung mga mangyan. Bali mga beshi, ang kasal is mamaya pang hapon. Tapos dito na kami natulog nung kagabi. Ito yung loob. Hindi ko na ano kahapon. Medyo magulo na lang siya. The C R. Ay, may tao. May tao yata. So nagdala kami ng ano, butane. Bumili kami ng bread kagabi. Okay, ang ganda. Maganda yung ano. Sobrang linis. May T V din. Pagbalabas mo, ito na siya. Yan. Makikita mo. Mga trees. May naglalaba. <laughs> Napakaganda ng lugar. Super. Nakakatuwa yung mga huni ng mga ibon. And this is the preparation with our best makeup artist. Tapos ito yung mga gown nila, yung mga kulay. Kaya nakakala mo siya binibidyo ko, yung ulan naman. Mga beshi, hindi ko na pala na-vlog yung sa kasal kasi syempre for ano, privacy din nila. Hindi rin naman kasi tayo nakapagpaalam, di ba? So, ano na siya, uh, ito na yung gabi ng after na nung kasal. So, pwede ka nang maligo. And then, napaka, ito na, pahinga na, napakatahimik na. Talagang probinsya siya, talagang makakapagpa, makakapag-relax ka. Ngayon, kung gusto niyo pang maligo, pwede pa. Ang gwapong-gwapong uncle ko na kapatid ng aking papa.
Yung picture.
Oo.
Babay na, wala tayong picture.
Good morning mga beshi. Ngayon ay uh, uwian na tayo, pero libot-libot muna tayo. Ito ang mga tropang, tropang mangyan. Mga tropang mangyan. Ito ang kabuuan ng Oliet. Ol Ganda.
Na ako dun sa dumaan, sabi
Okay lang yan. Ay, may saluyot. Ah, wala.
ay ko.
Okay. Dito, ang ganda ng ano.
Hugasan pala dito ng kamay.
Ay, meron pala dito hugasan? Neng? Hindi tayo na-inform kagabi. Pool. Ito ang pool.
Hmm.
Uncle, maligo ka?
Hindi, video. Ah!
I-video ko daw si Uncle. Oh, ayan na. May video ko na.
Maglalakad o hindi?
Oo. Sige, Uncle, maglakad ka ng kung anong gusto mo. <laughs>
Ito, video.
Oo, nakasama na yan.
Ba't hindi kasama si Ivan?
Si, si Uncle nag-ano ata, Uncle, naghugas.
Mm-hmm.
Ayan na. Ay, dalawa pala ang pool. Ngayon ko na kayo.
So,
Ha?
Ayan. Oo, lakas ang kagabi. Sobra! Nagva-vibrate yung bu- ano, baha. Hoy! Ayaw mo lumusong? Malinis ang baha dito ha. Recommended ko ang baha dito. <laughs> Joke.
Highly recommended ko ang baha. Sa, na malinis.
Kaya susunod pa si Kuya. Kita din.
Ipapasok dito yung ano, Day?
Baka abutin kayo ng tubig dyan, Uncle.
Ipapasok ang kotse may ano, may baha.
Po?
Oh, ayan na si Uncle. Laking ano yan. Ay, ipapasok yung ano, Day? Sasakyan?
Ipapasok para...
Yung mga gamit.
Oo.
Okay. Kaya? Kaya naman pala eh.
Ayan, kaya naman.
Kaya, oh.
Kaya daw, kaya.
Okay.
Ma,
May, pa, may pa-sign pa siya.
mataas. Ayan oh!
Okay. Ng ano. Okay, ang ganda. Binabaha pala dito, no? Or first time, first time siguro, ano.
Parang ngayon lang, oo. Kaya ano ko din.
Hmm.
Ma, gusto niyo maligo sa pool pa?
Ayaw na ata ni Papa mo.
Tinanong nga namin kung gustong maligo eh.
Ayan.
Hindi na.
Ayan na.
Ang oras ay ganap na alas sais trenta ng umaga. Nakakatawa din yung kabuuan ng ano din, no? Parang forest. Malinaw yung tubig, ha? Ito yung mga nakakamiss sa probinsya eh. Yung mga ganyan. Naglalandi-landi. Ganun, sa tubigan. Hmm, di ba? Ayan na, tayo maglarga-larga na. Oh, largahan na. Kanya-kanyang impake na.
Oo, para doon na natin eh.
Wow, nabanggit lang na ano.
Hindi, kasi bibili na rin naman tayo ng doon sa mga ano eh.
Agoy.
Ang sarap man ng mga rambutan day.
Agoy.
Oh, nakakamiss yung ano.
So much thank you sa panonood mga beshi.